Sa video ito makikita ang buwis-buhay na pagtawid sa Binahaan River ng mga guro sa bayan ng Jaro, Leyte. Sa taas at bilis ng agos ng tubig, halos tangayin na ang mga guro. Ang ganitong eksena madalas daw danasin ng mga teacher na araw-araw pumapasok sa San Pedro Elementary School. Pagdating sa paaralan, mas marami pa silang sakripisyong haharapin. Alas 4 pa lang ng umaga, naghahanda na si Teacher Oliver Argelies para pumunta sa eskwelahan.
Mostly, nagko-coffee lang tapos pagka 6, alis na agad. Prepare po ako ng lesson plans, pero yung printing po doon nasa school.
Mula sa tinutuluyan niyang bahay, nagmomotor si Teacher Oliver papunta sa kabilang barangay kung saan naman nakatira sina Teacher Genevieve Larido at Teacher Kristine Tan. Sa bahay na ni Teacher Kristine nila hihintayin ang habal-habal na maghahatid naman sa kanila sa Barangay San Pedro. Pagdating ng habal-habal, magsisimula na ang mas matindi nilang sakripisyo papunta sa eskwelahan. Para makatipid, nagkakasya silang tatlo sa iisang motorsiklo. Bawat isa sa kanila nagbabayad ng 2,000 piso sa habal-habal kada isang buwan. Pagdating sa Barangay San Pedro, magpapalit na ng shorts sina Teacher Oliver. Lulusong na kasi sila sa ilog.
Pag bumaha po dito, yung nakikita po natin, nawawala yan.
Wala na kayong makikita. Binahaan River.
Opo.
Opo.
Minsan po, kahit tirik po yung araw, ano, bumabaha siya. Tapos lumalaki.
Opo.
Malaki.
Hindi na kami
Pinapanpan.
Konting ulan. Yan yung sinasabi nilang konting ulan lang, no?
nakakauwi. Opo.
Opo.
Pinapanpan lahat ng ano dyan. Yung, yan na.
Eh di delikado yon kasi pwedeng nasa gitna ka tapos biglang tataas yung tubig.
Opo.
Opo.
Ang kinikwento ni Teacher Oliver, naranasan din nila nito lang nakaraang buwan.
Ma'am, hintayin niyo ako. Oh my God. Oh my God. Dali lang po ah.
Maswerte raw kami ngayong araw dahil maganda ang panahon at mababaw ang tubig sa ilog. Dahan-dahan at maingat ang pagtawid ni na Teacher Oliver. Malakas pa rin kasi ang agos ng ilog kahit na maganda ang panahon.
Pagkatapos sumakay ng habal-habal ng mga teacher, ito naman yung kailangan nilang tawirin. Ang tawag nila dito, Binahaan River. Dahil daw kahit na konting ulan lang, kahit umaaraw ng ganito, ay biglang tumataas yung ilog. Tinatawid niyo ho to?
Everyday po.
Araw-araw?
Opo.
Papunta po dito at pauwi.
Papunta at pauwi. Grabe. Wow.
Pagkatapos makatawid ng ilog, tuloy kami sa paglalakad.
40 minutes naman daw.
40 minuto pa raw ang kailangan naming lakarin bago namin marating ang paaralan.
Ang pupuntahan natin yung elementary school ng Barangay San Pedro sa bayan ng Jaro, Leyte. Ito na daw yung pinakamalayong barangay ng bayan ng Jaro. Nandito yung eskwelahan kung nasaan may elementary school mula kinder hanggang grade 6. Yung mga estudyante doon yung araw-araw na binabalikan ng ating mga guro.
Doble raw ang hirap nila sa paglalakad tuwing umuulan.
Madulas po yung lupa dito kasi clay type po siya. So madalas po, nadudulas kami dyan mula taas pababa. <laughs>
So may lubid kayo dito dati?
Walang lubid Yan lang.
lang, ma'am. Kahoy lang.
Tapos pagka maulan, sobrang dulas dito.
Pagka umuulan na, hindi kayo maatras?
Hindi, ma'am. Kasi kailangan pumasok. Tapos, dyan yung dyan po yung may, minsan nakadalawang beses na may aso tumatawid.
Saan?
Dyan, sa
Sa pag-akyat po.
Yung ahas?
Opo.
Hindi ba kayo natatakot dito, sir?
Wala nang takot po kasi.
Bakit hindi na lang po kayo matulog dyan ng buong linggo?
Kasi po ma'am, pag doon kami natulog, may mga reports po na rush, na online po. So walang signal dito. Tapos, ano, mahirap po
Communicate.
mag-communicate.
Habang naglalakad, napadaan kami sa isang puno ng bayabas.
Tanggal ng pagod.
Pampatanggal ng ano, pagod.
Ang pagod.
Makikikain na rin ako. <laughs> Sarap! Native!
Pagkatapos ng maiksing pahinga, tuloy na ulit kami sa paglakad. Kailangan naming makarating agad sa eskwelahan bago ang mismong oras ng klase.
Yung ano na, yung parang hinog.
Ito, oo nga.
Maya-maya, bigla kaming tumigil. Lumakas kasi ang hangin at kailangan naming iwasan ang mga puno ng buko sa daan.
Hinto daw muna tayo kasi mahangin. Baka daw bigla tayong bagsakan nung ano, nung bunga, ng buko. Aso natatansya nyo na po yan, tumitigil talaga kayo pagka ano.
Yes, ma'am. O, katulad niyan, ma'am, oh.
Ayan, tumigil yung hangin. Ito na yung school. Malaki po pala. Ilang classrooms po?
Bali, anim na classroom po.
6 na classroom. After almost 40 minutes, nakarating tayo dito sa San Pedro Elementary School. Pagdating na pagdating dito ng mga teachers natin, inaabangan na sila ng mga estudyante. Pero yung mga teacher, kailangan munang pumasok dito sa classroom na to para magbihis dahil basang-basa yung mga suot nila. Bibihis lang ata sina teacher. Inaabangan niyo sila lagi every morning? Yes! Mahal niyo ba sina teacher? Yes! Bakit mahal niyo sina teacher? Ha? Mabait! Mabait sila. Tinuturuan kayo? Bakit importante sa inyo na tinuturuan kayo? Para matuto kayo, no?
Hindi pa man nakakapagpahinga mula sa mahabang lakaran, sa hudyat ng bakal na ito o makeshift bell, magsisimula ng magturo sa klase ang tatlong guro.
Sa hirap nung nilakad natin, tumawid pa tayo ng ilog, bakit niyo po ito ginagawa?
Yun po yung panata namin as a teacher. O, wala pong reklamo kung malayo o malapit lang yung ano.
Yung matulungan po yung mga bata kahit malayo, gagawin namin kasi sabi nga ni sir, yun yung passion namin, yun yung inano namin na profession.
Mula kinder hanggang grade 6 ang klase dito sa San Pedro Elementary School. Ang pitong klase pinaghahati-hatian ng tatlong guro. Kaya kahit magkakaiba ang grade level, ang mga estudyante magkakasama sa isang silid.
Nahihirapan ka na ba, ma'am? Dito sa ganitong biyahe, pag-akyat, pagbaba, ganun ang sitwasyon.
Mm. Minsan po nahihirapan pero 'pag dumarating kami dito na maggo-good morning yung mga bata, magmamano, so nafi-feel namin na tapos natuturuan namin silang maayos. So dun natutuwa kami kahit na anong hirap, parang nawawala lang din siya kasi kung ikukumpara siya sa pagtuturo ko before sa Pampanga, nagturo po ako mga half na kids, yung half American, half Australian. So doon hindi ka maglalakad, naka-aircon ka. Dito naiinitan ka tapos maglalakad ng malayo.
Yes.
So malaki ang pagkakaiba. Pero yung tuwa na mararamdaman mo dahil natuto sila, iba yung feeling.
Go to the front. And please do not stand up.
Kwento pa ni Teacher Oliver, madalas abunado pa sila sa mga gastusin sa kani-kanilang klase.
So mahirap na nga yung lakad, yung biyahe.
Yung biyahe.
Nag-aabono pa kayo, hindi ninyo matiis.
Yes, ma'am. Tapos kapag may nakikita kang bata, say for example, it's recess time, tapos wala siyang makain.
Makain, walang baon.
So, talaga maano yung puso mo, so magbibigay ka.
Bibili kami ng lapis, ng ballpen, notebook, papel.
Notebook.
Kasi pagdating dito na yung bata na walang-wala, yun po binibigyan namin. Kasi nakakaawa naman po yung classmates nila meron, sila wala. So binibigyan po namin. 'Pag December, nagregalo kami sa kanila, pinapakain namin. So abono din po, pero okey lang.
Sa sarili niyo yun.
Opo.
Yes, ma'am.
Para
Sariling bulsa.
Yes, ma'am.
lang makita silang ngumiti.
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 Pagsapit ng alas 12, kanya-kanyang buhat ng upuan ang higit 30 bata. Sila ang mga undernourished na mga estudyante dito sa paaralan. Para mapabuti ang kanilang kalusugan, kasama sila sa feeding program ng eskwelahan. Pagsapit ng alas 12, kanya-kanyang buhat ng upuan ang higit 30 bata.
Maghugas muna ng kamay. Sila ang mga undernourished na mga estudyante dito sa paaralan.
Anay, anay daw, anay, anay, anay.
Para mapabuti ang kanilang kalusugan, kasama sila sa feeding program ng eskwelahan. Nilagang baboy at kanin ang pagkain nila ngayong araw. Malaking tulong ang feeding program para sa mga batang kumakalam ang sikmura. Ilan sa kanila pumapasok daw ng walang laman ng tiyan.
Sean Michael?
Ang problema, may mga pagkakataon daw na kinakapos ang budget para sa feeding program.
Eh, sa feeding program, sir, nag-aabono rin ba kayo?
Yes, <laughs> yes, ma'am. Halimbawa yung bigas, para dalhin siya dito, magbibigay ka ng pamasahe. Tapos yung pamasahe na nandun sa program ng DepEd or yung work plan na sinabit mo sa feeding, konti lang, 100 pesos lang. Pero yung actual na bayad is 150 to 200.
Yung actual na bayad, magkano? So yung diferensya nun, kayo na ang naglalabas.
Ako na, kasi, oo.
Madalas na ngang mag-abono ang kanilang hardship allowance na ibinibigay para sa mga gurong nagtuturo sa mga pinakamalayo at peligrosong lugar sa bansa, hindi pa raw nila natatanggap.
Bali, 15% po siya sa sahod namin, isang buwan.
Bali monthly is 3,000.
3 plus.
3,000 plus.
3,000.
Eh balita ko, wala pa daw ngayong taon.
Yes, ma'am.
<laughs> Simula January, wala pa daw.
Yung January hanggang March po. So, hindi pa dumadating until now.
Yung hardship allowance kasi po, dapat yun eh sana para rin dun sa gagamitin yung pamasahe sana, no? Yung like yung sa habal-habal ninyo na 2,000 pesos a month, para po sa ganon. Pero wala pa kayong natatanggap.
Wala pa, ma'am.
Dahil hindi sapat ang sahod, napipilitan daw silang mangutang, mapunan lang ang pangangailangan nila at kanilang mga estudyante.
Yung,
Honestly, nangungutang talaga. Pag walang wala.
Bakit? Ba't kailangan mangutang, ma?
Siyempre, yung pangangailangan namin, hindi lang naman sa school, pati din sa transportation, pati din sa bahay.
Sa kabila ng mga kakulangan, hindi raw nila susukuan ang pagtuturo sa kanilang mga mag-aaral.
Talagang you love teaching.
yes, ma'am. Siguro para sa akin, it's my passion. Kasi pag hindi ko yan gusto, magki-quit na talaga ako.
Oo. Pangarap ko na makita sila someday na nakapagtapos, ganon. Tapos makita ko sila na, ay, nakakatulong na sila sa family nila.
Gusto namin po na kahit ilan lang sa kanila maging teacher dito. Kasi kung taga rito na, hindi na maglalakad. So, sila-sila na lang bali dito. Sabi naman ng mga parents, "Ma'am, kasi mahirap yung buhay. Hindi namin kaya magpaaral." Kaya kahit na gusto namin makatapos sila, hindi sila nakakapagtapos.
Pero ang estudyante ni Teacher Oliver sa grade 6 na si April Millarada, desididong makapagtapos ng pag-aaral. Second honor sa klase si April.
Bakit gusto mo may matutunan ka?
Para may turo ko rin pag maging teacher na ako.
Sino yung nag-inspire sa'yo?
Sila, sir.
Saan mo gustong magturo pagka maging teacher ka?
Dito.
Pagkatapos ng kanyang klase, sinamahan namin si April pauwi sa kanilang bahay. Dito ipinakita pa niya sa amin ang mga medalyang naipon niya.
Yung kinder ako, top 1 ko. Tsaka ng grade 1, top 1 din ako. Ng grade 2, top 1. Yung grade 3, top 1 rin. Yung grade 4, top 1. Yung grade 5, top 2.
Bunso si April sa tatlong magkakapatid, ang dalawa pa niyang kapatid hindi nakatapos ng pag-aaral. Dahil nagtatrabaho sa ibang lugar ang kanyang tatay at dalawang kapatid, sila lang ng kanyang nanay Evelyn ang naiiwan sa bahay. Nalaman naming may matinding pagsubok na pinagdaraanan si Ina April. Mahigit 3 taon nang hindi nakakalakad si Aling Evelyn dahil sa hindi pa malamang sakit.
Namamanhid lang yung mga paa ko. Hindi ko na nahahakbang yung mga paa ko nga kasi manhid na manhid talaga. Wala akong nararamdaman.
Hindi pa ho kayo nagpapacheck up sa...
Hindi pa po. Wala kaming pera eh. Tsaka mahirap pag ano eh, punta doon kasi hindi naman ako nakakalakad.
Eh, mahirap po yung daan, ano?
Oo, talagang mahirap.
Hindi basta-basta.
Hindi basta-basta. Kasi yung asawa ko, minsan may trabaho, minsan wala.
Dahil sa kanyang kondisyon, si April ang kanyang nagsisilbing paa at kamay sa bahay.
Eh, siya lang yung gumagawa dito lahat eh. Bago pumasok, siya muna nag-aano sa akin, nag-aasikaso. Siya nagsasaing, lahat-lahat ng ano, gawain dito sa bahay namin.
Ano ho ba pangarap niyo para sa kanya?
Makakapagtapos ng pag-aaral para makakaano siya, maganda ang buhay niya.
Saan ba yung high school?
Malayo.
Malayong lakad ba to? Katulad ba nung nilakad namin kanina?
Mas malayo pa doon.
For the performance, you have 100%. As a grade 6 teacher, after ng graduation, napag-isip-isip ko, sino kaya sa mga grade 6 na ito yung mag-proceed sa high school? Taking into consideration po yung distansya ng high school, yung eskwelahan mula dito sa kanila, tapos yung economic status ng pamilya nila.
Sabi ko, ano lang kaya mangyayari sa mga batang to? Hindi sila makakapag-aral ng high school. Parang nakakaawa naman. Tapos dito, konti lang yung nakakagraduate ng college. Sa isang taon, isa lang yata, dalawa.
Malaking tulong sana kung may konkretong tulay sa ilog. Matagal na raw naririnig ng mga residente na may planong gawin ito. Pero hanggang ngayon, wala pa silang balita kung kailan ito sisimulan. Tinungo ng Reporter's Notebook ang opisina ng mayor ng Jaro, Leyte.
Na mayroong proposed plan of having a bridge crossing to Barangay San Pedro. Ang estimate ko, probably it would be implemented siguro maybe late this year, December.
Sana pagtulungan ng DepEd at saka ng LGU yung pagpapatayo ba ng mga tulay. So sa paggawa nun, hindi lang naman yung mga guro natin ang natutulungan, pati yung mga residente doon sa area.
Pinuntahan namin ang Department of Public Works and Highways para alamin ang status ng request ng local government unit na makapagpatayo ng tulay sa San Pedro.
Nag-propose pa lang po kami ng hanging bridge worth actually mga 5.5 million po yun. So proposal pa lang po yun, sir. Hindi po namin alam kung maisasama ba siya sa FY 2020 na budget.
Kailan naka-answer?
Itinanong din namin sa Department of Education kung bakit hindi pa rin natatanggap ng mga guro sa San Pedro Elementary School ang kanilang hardship allowance.
Kasi pinagkakasya lang natin kung magkano yung budget eh. For 2019, kapag napirmahan na ng DBM pati ng DepEd yung guidelines ayon doon sa existing policy NBC circular, ilalabas na natin yung, i-release na natin yung special hardship allowance.
Katapos nila magturo, ngayon eh, uuwi na sila sir at saka sina ma'am. At dadaanan uli nila yung napakahirap na daan, trekking, pati yung ilog, pauwi.
Pero tila wala silang kapaguran dahil bukas, panibagong araw na naman ang sakripisyo para sa mga estudyante ng San Pedro. Ngayong World Teachers Month, isang pagpupugay sa lahat ng guro. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.